Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Mayo 21, 2025. Habang patuloy na umiikot ang gulong ng panahon at dumating ang araw na ito, Mayo 21, isang malalim at makabuluhang enerhiya ang bumabalot sa iyo. Ito ay isang araw na hinihikayat kang tumingin ng mas malalim sa loob ng iyong sarili, hindi lamang sa mga ordinaryong aspeto ng iyong buhay, kundi pati na rin sa mga natatagong damdamin, iniisip, at mga hangarin na matagal mo nang pinananatili. Sa ilalim ng gabay ng Mercury, ang planeta ng komunikasyon at katalinuhan, ang iyong mga iniisip ay parang dumadaloy na ilog na hindi na napipigilan. Ang mga ideya, emosyon, at hangarin ay naghahangad na mailabas at maipahayag, kaya't ito ang perpektong araw para buksan ang iyong puso at isip sa mas malawak na perspektiba. Isang mahalagang aspeto ng araw na ito ang iyong koneksyon sa mga tao sa paligid mo. Maaaring naramdaman mo kamakailan na may distansya, isang uri ng pagkakahiwalay mula sa mga mahal mo sa buhay, hindi dahil sa pisikal na layo kundi dahil sa hindi pagkakaunawaan o kakulangan ng bukas na komunikasyon. Ngayon, hinihikayat kang pagnilayan kung paano mo maaaring pag-ibayuhin ang kalidad ng iyong mga ugnayan. Ano ba ang mga iniisip at damdamin na hindi mo pa naipapahayag? At paano mo ito maaaring gawin ng mas maingat at may paggalang sa sarili at sa iba? Ang mga sagot sa mga tanong na ito ay makatutulong upang mapalalim ang iyong mga relasyon at mapanatili ang mga ito ng may katotohanan at integridad. Maliban dito, isang napakahalagang pagkakataon ang dumarating sa iyo ngayon upang muling buksan ang pintuan ng iyong sekswalidad at pagkamalikhain. Hindi lang ito tungkol sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa paglalantad ng mga damdaming puno ng sigla, pagnanasa, at inspirasyon. Ang araw na ito ay nagbibigay diin sa pagtanggap at pagpapalawak ng iyong mga personal na hangarin at sa paglalakad sa landas ng pagiging totoo sa sarili. Huwag matakot harapin at yakapin ang iyong mga pagnanasa, sapagkat dito mo makikita ang isang napakahalagang bahagi ng iyong pagkatao na nagbibigay sigla at lalim sa iyong buhay. Sa pagtanggap sa mga ito, nagiging mas malaya at mas masaya ka sa iyong paglalakbay. Dahil sa impluwensya ng Pisces, mas lalo kang nakakaramdam ng lalim ng iyong intuisyon. Ang iyong damdamin ay nagiging isang malakas na gabay na hindi lamang nagpapakita ng mga posibilidad, kundi nagpapalawak din ng iyong pangunawa sa mga bagay na hindi mo madaling makita sa ibabaw. Maaaring maranasan mo ang mga panaginip na puno ng simbolismo, mga biglaang pag-unawa, o mga ideya na parang sumisiklab sa iyong isipan ng biglaan.
Ito ay paalala na ang iyong panloob na mundo ay mayaman at puno ng mga sagot na naghihintay lamang na tuklasin. Sa bawat sandali ng katahimikan, pakinggan ang tinig ng iyong puso at isipan dahil dito nagmumula ang tunay na karunungan. Mahalaga rin ngayong araw na ituon mo ang iyong pansin sa kahalagahan ng habag, lalo na sa sarili mo. Maraming tao ang nahihirapang maging maawain sa kanilang sarili, lalo na kapag nahaharap sa mga pagkakamali o kahinaan. Ngunit tandaan, ang tunay na lakas ay nanggagaling sa pagtanggap sa sarili, kasama na ang mga bahagi na hindi perpekto. Sa pamamagitan ng pag-unawa at pagmamahal sa iyong sarili, nagkakaroon ka ng mas malawak na kapasidad na maging mahabagin din sa iba. Sa bawat paghinga, subukan mong palambutin ang iyong puso, at hayaang mawala ang anumang matitinding emosyon na nakakapit dito. Ang pagiging maawain ay isang mahalagang hakbang upang magkaroon ng kapayapaan sa puso at isipan. Bilang isang Gemini, likas sa iyo ang pagiging malikhain at masigla, kaya naman ang araw na ito ay puno ng mga pagkakataon upang ilabas ang iyong mga natatagong talento at kakayahan. Subukan mong ilaan ang oras para sa mga gawaing nagdudulot ng kasiyahan sa iyo, pagsusulat, paglikha ng sining, o kahit simpleng paglalakad sa kalikasan habang nagmumuni-muni. Ang mga aktibidad na ito ay hindi lamang magpapalakas sa iyong enerhiya, kundi magbibigay din ng kalinawan sa iyong mga iniisip at damdamin. Sa ganitong paraan, mas magiging handa kang harapin ang mga hamon at oportunidad na darating sa iyong buhay. Ang kulay na luntian ay magdadala ng swerte sa iyo ngayon. Ito ay simbolo ng paglago, pag-asa, at bagong simula. Ang pagpili ng mga damit, accessories, o kahit mga gamit na may kulay na ito ay makatutulong upang palakasin ang iyong loob at magdala ng positibong enerhiya. Samantala, ang mga maswerteng numero mo ay 7, 11, at 23, mga bilang na maaari mong gamitin sa mga mahahalagang desisyon, tulad ng pagpili ng petsa para sa mga proyekto o mga bagong simula. Ang maswerteng gawain na maaari mong gawin ay ang pagsusulat sa journal, paglikha ng sining, o pagmumuni-muni sa tahimik na lugar, mga paraan upang mas mapalalim mo ang koneksyon mo sa sarili. Sa kabuuan, ang araw na ito ay isang paanyaya mula sa sansinukob na yakapin ang iyong buong pagkatao, ang mga bahagi na puno ng saya, pagnanasa, pag-aalinlangan, at pag-asa. Hindi mo kailangang takasan ang anumang bahagi ng iyong sarili, sapagkat lahat ng ito ay mahalaga at nag-aambag sa iyong pagiging natatangi. Sa halip, yakapin ang mga ito ng may tapang at malasakit. Sa paggawa nito, hindi lamang ikaw ang makikinabang, kundi pati na rin ang mga taong nakapaligid sa iyo, dahil ang iyong pagiging totoo ay magiging ilaw na magsisilbing gabay sa kanila. Ang pabaon ko sa iyo sa araw na ito ay maging bukas sa lahat ng uri ng koneksyon, sa iyong sarili, sa ibang tao, at sa mas mataas na puwersa na gumagabay sa iyong landas. Huwag matakot ipahayag ang iyong tunay na damdamin, dahil ito ang susi upang maramdaman mo ang tunay na kalayaan at kapayapaan.
Maglaan ng sandali upang magpasalamat sa mga biyayang natanggap mo, sa mga aral na natutunan, at sa patuloy na paglalakbay ng iyong kaluluwa. Sa pagtatapos ng araw, hayaang punuin ang puso mo ng kapayapaan, pag-asa, at panibagong lakas para sa mga susunod na araw. Sa Mayo 21, 2025, dalhin mo ang liwanag ng iyong pagkatao sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Hayaan mong ang iyong presensya ay magsilbing inspirasyon hindi lamang sa iyong sarili kundi sa mga tao sa paligid mo. Ang kalawakan ay patuloy na nakikiisa sa iyong mga pangarap at pagsisikap. Yakapin ang araw na ito ng may buong tapang, bukas na puso, at matibay na pananalig sa iyong sariling kakayahan at halaga. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.